Yan po.
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa.
May number naman ako, di ba? Anong oras ba pasok mo? eight? Ah, sige, pwede. Sabay kita papunta doon. Yan po. Ay. <laughs> Kala ko wala. <laughs> Hairnet po. Hmm. Doon ka pala galing? <laughs> Ah.
Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na. Siyang pihikan ba o sobra mong choosy?
Check mo kung mahigpit o hindi.
Ay, hindi na. Okay lang.
Wait lang.
Okay lang.
Okay lang.
Thank you.
Ay. Sige. Medyo mataas lang yung tapakan. <laughs>
Sige po.
Ayan. Sige, dikit ka lang. Okay lang?
Okay lang. Ah, tiga. <laughs>
Okay. Tara na po.
Okay na po. One way ata dyan.
One way to.
Mm-hmm.
Dito na lang tayo. Roxas Boulevard naman, di ba?
Opo.
Pauwi po kayo ngayon?
Galing sa trabaho.
Ah.
Dyan sa salon. Kaka-out lang.
Anong oras pasok mo nun?
Eight.
eight to eight?
Eight to nine.
Sobra dose oras ah.
<laughs> Okay lang.
<laughs>
<laughs>
Saan probinsya mo?
Sa Bicol.
Ah, Bicol ka.
CamSur. Kayo po, saan lugar?
Kuhan ako, Baler?
Sa?
Taga Baler.
Baler Aurora?
Oo.
Ang layo din.
Oh. Pamilyar ka. Nakapunta ka na doon?
Hindi naman. Ano lang. Ah, kabisado lang.
<laughs>
<laughs>
Sige, hawak ka lang po pag nahirapan ka.
Sige.
Yung dala mo dito na lang kayo sa harap.
Sige lang.
Sabit ko dito?
Okay lang.
Okay lang. Dito ka nagbo-board.
Mm, sa Malate.
Malate.
Tapos dito yung trabaho.
Hmm. Anong trabaho mo doon?
Sa salon.
Ah, taga-gupit? Taga...
Uh, hairdresser. Lahat, all around.
Ah, marunong ka pala maggupit. Nag...
Ay, pag, oo. Pero may barber shop dyan kami. Bago papasok ng salon, sa barber shop.
Ah, pero hindi ka naggugupit doon?
Sa mga babae,
Ah, babae lang.
kasi bago pumasok ng ano, barbero muna.
Ah, okay.
Kumbaga, iisa lang yung ano,
Gugupitan muna ng barbero nyo tapos sa inyo na.
Ah, ah, yes. Kung gusto magpalinis,
Oo.
pagawa ng buhok.
Ilang taon ka na?
twenty-six.
Alam, bata mo pa. <laughs> twenty-six ka pa lang. Mas matanda pa pala ako.
<laughs>
Tanda ako na. <laughs>
Ilang taon ka na?
thirty plus na ako eh. <laughs>
Bata pa nga eh.
Bata.
<laughs>
Tumatanda na, matanda na. Natatakot na ako mag forty.
Walang magagawa.
Kaya nga, hindi mapigilan yung pagtanda.
<laughs> Kalendaryo nga, nawawala.
Oo. Family mo nandito rin?
Wala.
Hmm.
Ano, ako lang mag-isa.
Ay, mag-isa ka lang dun.
Oh.
<laughs> Malungkot.
<laughs>
Malungkot mag-isa.
Sakto lang. <laughs> Eh, pagka-hatid nito, pauwi ka na niyan.
Depende. <laughs>
Ah, <laughs> dagdag kita pa eh. Pag nagbubook ako pag umaga, sobrang nahihirapan ako kasi masyadong matagal kumuha ng mga ano, wala pa masyadong kumukuha pag umaga.
Ah. Oo. Ay, ano ba yung sarili mo tong boarding mo dito?
Ano, nagbo-board lang din ako.
Saan ka banda?
Dito na lang. Saan?
Ay, lampas lang natin dito ah.
Okay.
Ano palang pangalan mo? Yen? Yen ba to?
Yen. Opo. Yen Marshall.
Marshall. Yeah. <laughs> Nagulo na. Parang pa na to, di ba? O, Quirino Station yan, di ba? Ha? Yeah. Okay na. Ha?
twenty lang.
<laughs> Ay, oo, bukas ng umaga. Wala akong pasok pang panggabi ako. Ay, may may number naman ako, di ba? Anong oras ba pasok mo? eight? Oh, sige, pwede. Mali, makakuha ako bukas papunta dito, tapos sabay kita papunta doon. Sige, thank you ah. Binigyan niya tayo ng fifty-three yung bayad, ginawa niya eighty. seventy-seven yung binigay niyang tip. fifty-three lang babayaran niya, ginawa niyang eighty. Ah. Bait naman niya.